Mga minamahal naming member-consumer-owners ng ISELCO 2, sa ngalan po ng buong tanggapan ng kooperatiba, inaanyayahan namin kayo na dumalo sa nalalapit na 40th Annual General Membership Assembly sa January 28, 2024, Linggo, na magaganap sa Tumauini Astrodome, Tumauini, Isabela. Ito ay buong araw na activity. Magkakaroon tayo ng medical mission sa umaga para lamang po sa inyo. Marami po kaming naihanda na programa tulad ng raffle draw. Mamimigay po kami ng 50 units rice cooker, 50 units 16-inch electric stand fan, 20 units single door refrigerator, 20 units Sharp twin tub washing machine, 20 units 40-inch smart TV, at ang grand prize, 20 units TMX motorcycle. Kaya tara na at makilahok sa ating pagtitipon para may pagkakataong maiuwi ang mga papremyong handog ng ISELCO 2. Itong assembly na ito ay isang pagdiriwang sa patuloy ninyong pagsuporta at kooperasyon sa ating mahal na ISELCO 2. Taos-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagtangkilik sa mga programa ng kooperatiba. Naway magtulungan tayo upang makamit natin ang mga mithiin natin tulad ng pagtuloy na pagbaba ng ating taripa ng kuryente. Asahan ninyo na ako at mga kawani ay patuloy na magseserbisyo ng buong puso at husay upang maibigay namin sa inyo ang serbisyong nararapat para lamang sa inyo. Muli, dumalo tayo at makilahok sa ating darating na assembly. Magkita-kita po tayo sa Tumauini, Isabela. Patuloy na maglilingkod para sa kapakanan ng Member-Consumer-Owners, ang inyong Acting General Manager, Engr. Erni G. Baggao. Maraming salamat at isang magandang araw sa ating lahat.